Alright, mag-short fishing muna ako sa umaga. Dito lang ako sa ilalim ng tulay. Sa tinatawag nating floodway. Mga hunting tayong hito, guys. Pagka ganyan yung kulay ng tubig, yung mga hito, oh. Tsaka gutom ang isda niyan. Mapakagat sana natin. Okay, gumalaw yung kaliwa kong palutang. Gumalaw lang ata, hindi kinagat. Nanggigilid ang isda pagka ganyan. Wala sila dyan. Try natin mapakagat dito. Pero ginalaw to eh. Hinintuan lang. Baka wala ng pain. Malabong malabo pa yung tubig, no guys. Mga bukas to. O dalawang araw pag nagtining ng konti. Pero excited tayo. Sumubok pa rin, oh. Yung mga hito pagka ganyang malabo. Yung tina-target ko eh. Pag malabo yung mga tubig. Lalo pag bagong dating yung tubig na ganyan. Manggilid sila. Tsaka manginain. Ay, ang sarap mandori bukas niyan. Lumabo sa spot ko. Pihado yan, panigurado. Yung iniintay ko lang dun eh, magmalabo. Tsaka magkaagos ng konti. Tuloy mo, babe. Kaladkad ko na. Maliit. Ah, meron. Ah, asa na? Ayun! Ayun! Sabi sa inyo, hito eh. Ay! Tingnan ko lang kung nandun pa eh. Uh, sayang oh, one point sana. O, di abang-abang uli. Hito, hito. Parang masarap mag-adobong hito. Ay, at least makadalawa ako. Sayang, nakaisa na sana eh. Hmm, hindi ko na kasi narolyo tong ano. Isa lang kasing gamit kong kamay. Nakarating na siya doon. <laughs> Pero kung nirolyo mo ba, betchay eh, di naahon mo. Plaplag ka kasing plaplag. Panay ka na nakahawak sa cellphone mo. Isang African lang oh. Nakagatan na naman guys. Ninigurado na ako ha. Check it out na lang natin kung maaahon ko. Wait lang. Shoot na lang natin <laughs> pag naahon. Panigurado oh. Ako'y nakaisang bulig-buligan. Pag maliit, bulig. Pag malaki, dalag. Wala akong dalang ibang lalagyan kundi ang aking timba. Lagyan ko lang ng konting tubig.
Yung saktong hindi siya makakatalon. Ganda yung tama, oh. Kahit pala i-shoot ko, makukuha ko. Lulun na lulun. Alam nyo na, dalag. Pag dalag talaga, lulun. Putol ko na lang guys. Kasi pag pinilit kong kunin, mamamatay yung dalag. Yung bulig pala, sorry. Set up na lang tayong bago. Ihagis. Maghintay ng another ten thousand years later. Another may kumakagat. Hmm. Okay, wala. Kuha yung pain. Kuha na naman ang pain. Mukhang maliliit to ah. Di bali sanang matumal yung kagat. Kada gagalaw sana huli. At hindi nakakawala. Ay. Mas, kaya mas gusto ko yung kaladkad eh. Alam mong nakasamol na at itinatakbo na eh. Ginagalaw siya kasalukuyan pero napaka hinhin. Ayun, huli. Ah! Tumalon, galing. Ayan, nakasakay ka sa motor, ayaw bumaba. Bulig-buligan once again, guys. Okay. Ah, buti hindi niya sinamol. Oh. Makukuha pa natin yung taga. Uy, mag-asawa na sila. Tiyaga-tiyaga lang tayo, guys. Okay, guys, time check, eight thirty. Mga alas nuwebe, uwi na ako. Matumal pa kasi malabo pa and malalim pa. By tomorrow, puno na ng angler tong lugar na to. O, sige. Paano ka ngayon? Okay, kana, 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 kana. Aray ko, aray ko. Yung pwesto na yan, oh. Yun. Kenneth! Talaga. Sige, one handle ka pa. Aray ko. Guys, pangatlong bulig. Alam niyo naman kasi pag hindi ko nasushoot, sasabihin niyo na naman. Inilalagay ko lang. Pangatlong bulig na, oh. Bait sila, oh. Hindi nila sinasamol. Or napipitik ko agad. Ayan lang yung hook niya, oh. Mm-hmm. Pantatlo. Mm. Ayan, kahit magtatalong kayo dyan, oh, may harang. Ah, long time no see sa ating mahal na Kuya Eddie. Grabe naman, hindi ko pa nga na-upload. Nakasunod na, oh. Welcome back. <laughs> Ay, pauwi na lang. Oh, may humabol pa. Tawagin natin ay common. Common sense. Burasi! Mainit na sa pwesto ko, guys. O, alas nuwebe na po ng umaga, ako ay papakap na. Okay na yung tatlong bulig na nahuli natin. Meron na tayong pansahog. I'll see you guys next time. Bye!
Para pang ihaw.